In today's video, hayaan niyo pong batiin ko ang mga kaibigan natin na naglalako po ng mga kakaning Pinoy. Saludo po ako sa hard work nyo sa araw-araw na paggigiling ng galapong, paghahalo ng malagkit sa kawa at sa paggawa po ng latik. Nako, kung ako po sa inyo, palagay ko hindi ko mapipigilan ng sarili kong kumurot-kurot ng mga kakaning yan eh. Kaya sana po wala kayong diabetes at mahirap pong makontrol kapag ka ito kaharap nyo. Yung tatlong lata po ng gata na fourteen point five milliliters ang isa, sinaling ko muna pero hindi ko po sinama ang kalahating tasa para may pang toppings po tayo. Dalawang tasa po ng glutinous rice flour, malagkit. At ito naman po isang tasa ng rice flour. Sasalain po natin yan. Lagyan po natin ng konting asin, isang tasa ng asukal, santabi po muna natin. Maglalagay po ako ng pulbos na ube din sa ating isang lalagyan. Siguro po yung mga kalahating tasa. Ako po hahatiin itong ating gatas at saka yung ating gata at isasalin ko yung kalahati din niya sa ating pulbos na ube para po matunaw. Haluin nyo lang po ng haluin. Hinahati ko na rin po yung ating tuyong mga rikado, yung ating glutinous at saka po yung ating rice flour. Hinati ko po sa dalawa. Ating kapatid ha, ay isasama ko tong ating gatas at ating gata na nilagyan po natin ng ube na pulbos. Oh, iri naman po yung isa. Isasama ko na po itong ating gata at saka yung gatas na wala namang ube. O, halo po ng konti. Sandali lamang to at tunaw na. Una ko pong isasalang itong walang ube, itong regular, yung puti lang. Lalagyan ko po ng isang kutsarang vanilla essence para naman may lasa-lasa ng konti. Okay, binuksan ko na po yung apoy. Bahagya lang ha, mahina. Wag naman natin pakukuluin. O, haluin po natin ang haluin yan at nang magkabuo-buo. O, tignan nyo. Nagkukwentuhan lang tayo, nabubuo na. Pagkatapos yan, ang gagawin ko po, eh ilalagay ko muna, palalamigin ko muna sandali at ilalagay ko po din niya sa ating hulmahan. Ito naman po ang isalang natin, ang ating ube flavor. Maputla eh. Lagyan po natin ng food color. Bahala po kayo kung gusto nyo po eh matingkad talaga ang pagka-ube. O, tignan nyo. Makalipas ang mga tatlong minuto nang bahagya lang ang apoy, namumuo na. O nakita nyo, namumuo-muo na po siya. Halo lang ako ng halo ha. Pagkatapos niyan eh, isasali na po natin to sa ating hulmahan para mabuo na yung ating puti at saka yung ating ubing kakanin. O yun lang. Bago ko po malimutan, lagyan nyo po ng langis ng nyog o kaya naman cooking spray yung inyo pong hulmahan bago nyo ilagay itong ating ube. Paikpikin nyo po at nang lumapad ng ganeriya. Tsaka nyo ilagay itong ating puti na kakanin. Ganun din po ang gawin nyo. Paikpikin nyo, palaparin nyo yung ibabaw. Ganyan-ganyan lang. Napakadali naman, di po ba? Nagsubi po ako ng kalahating tasa ng gata. Lalagyan po natin ng mga tatlong kutsara ng gatas kondensada ito. At dahan-dahan po nating ibuhos sa ibabaw ng ating kakanin.
Ipasok po natin sa oven at saka po natin i-broil. At mapapansin nyo po, sandali lamang, eh ito, nasusunog na po yung ibabaw. Yan po talaga ang gusto nating kalabasan. Ito po ang tinatawag na inutak, kakanin na ube at saka vanilla. Sarap niyon. Shout out po dun sa mga kaibigan natin dyan ha, sa Patero, sa Taguig, sa Napindan, sa Pasig. Dahil ito pong ating minindal ngayon eh, nagmula po yata sa kanila. Hello po sa inyo. Ayos! Ron Bilaro po.